Magandang buhay mga kanetoy. Ito pala mga kanetoy yung daan papuntang M O A. Shortcut natin to mga kanetoy. Bali, mas maganda rito dumaan kung papunta kayong M O A, puntang Maynila or gano. Kasi mga fifteen minutes lang ang biyahe dito papunta sa ano. Kaysa dumaan tayo sa old na daanan natin, yung papuntang Tambo, is mas gugustuhin ko pang dumaan po rito mga kanetoy. Panoorin po natin ito mga kanetoy para makita po natin mga shortcut at mga daan at mga dapat natin iwasan sa daan na ito. Hanggang dito lang mga kanetoy. Maraming salamat. Ito mga kanetoy, sa parting to mga kanetoy, iwasan po natin itong kanan na to. Madulas yan, masyadong maraming lumot.
Oo. Eh, ito pinakamabilis na daan eh. Saan? Burak. Hindi naman mataas eh. Mababa nga eh. Mababa lang yan.
Ito mga kanetoy, sa parting to, sa right side, may malalim na parte dyan.
Ay, lalim.
Yan, boom. Yan, narinig ko natin doon sa, ano natin, sa video natin.
Reset. Ang lalim.
Nakalimutan ko na malalim pala doon mga kanetoy. Kaya kung dadaan kayo dyan, ano, kung libre naman, kaliwa na agad.
Doon pala ako dapat sa may kaliwa nun.
Dire-diretso lang tayo dyan mga kanetoy. Ito, may mga lubak din dyan. Ginagawa pero hindi pa rin talaga ganun talaga kaano eh. <clears throat> Kagawa mga kanetoy. Eh, ingat-ingat lang din mga kanetoy. After nito mga kanetoy, kakanan tayo ulit. Pag kumaliwa kasi, na expressway ka dyan eh. Yari tayo dyan, wrong way ka. Yeah mga kanetoy. Diretso. Tapos itong left side naman nito mga kanetoy, bandang sulok, magandang kanto niyan. Huwag kang sasagad mga kanetoy, may malalim na parte dyan. Yan, yung sa may kaliwa na yan, may malalim na parte dyan. Kung babalik ka naman dyan, dapat kumaliwa ka naman ulit. Pagpabalik ka ng Cavite, kaliwa. Pagpapunta ka naman ng, ano, ng M O A, sa kanan kang parte. Para hindi mo madaanan yung mga, ano, yung lubak doon na malalim.
Dito naman mga kanetoy, ah, slow down lang tayo dito. Kasi masyadong ano po yung baha dito. Hindi na masyadong madulas. Kasi nagbibigay lang po kasi dito tayo mga motorista na sino po mauna, siya pong ano, siya pong unang andar. Sa parting ito mga kanetoy, may iwasan din tayo dito sa may bandang right side. Yan, talaga sobra lumot yan. Meron nga ako dyan insidente dati na nakita ko eh. Hindi ko na kasi na-videoan. Nag-slide yun sa tropa natin na motorista, may isang tropa nating rider. Kumabig siya ng kanan, may iniwasan yata siyang truck. Eh, hindi niya masyadong kabisado itong lugar na to. Yan, dyan, mismo. Dumula siya mga kanetoy. Kaya mga kanetoy, ingat-ingat lang tayo mga kanetoy ha. Nako po, hindi ko pa makakalimutan mga kanetoy. Tip pala mga kanetoy, kung ayaw niyong maputikan yung motor nyo, wag na po pala kayo dumaan dito. Kasi mga daanan kasi dito talagang putik.
Dito yung nagkasunog me.
Talagang ano, para nag-enduro.
Oo.
Putik ang dadaanan natin dito mga kanetoy. Nato sa parte na to, papuntang uh, Kabiasnan. Talagang putik ang dadaanan natin dito.
Eh, tayo dyan.
Lupa ang daanan dito mga kanetoy. Kung baha, okay, baha tuloy.
Talaga mga ito.
Kung naulan mga kanetoy, kung ayaw mo putikan yung motor mo, mas ano pala, doon sa kabila, sa old natin na daanan ng daan, ano, na dumaan. Kung gusto mo talaga pabilis, dito ka. Pero yun nga lang talaga, pag naulan dito, abot ng bago magkalahati ng gulong ang baha dito mga kanetoy.
Kaya <clears throat> after mo taga dumaan dito, diretso ka tagang car wash mga kanetoy. Sobra. Grabe rito mga kanetoy. Lubak, maputik, pero mabilis ang daan. Yan ang sinasabi ko sa iyo mga kanetoy. Yun nga lang talaga. Kailangan mo talagang pagdaanan ng lahat ng ito. Kung wala naman yan, syempre, hindi tayo mas maganda ang pag-alo natin mga kanetoy. Ha, kato di kuya. Mukhang tumirik. Ayan mga kanetoy ha. Dire-diretso lang tayo dyan, papuntang ano, papuntang Kabiasnan.
Ayan, oh, may
Yun, itong time na to mga kanetoy, ito yung nasunugan.
Ayan yung mga nasunog.
Nasunog sila dito mga kanetoy. Sunog yung itong right side na yan. Hindi ko lang anong date dyan eh. Kaya, kaya sobrang traffic dyan at talaga maputik mga kanetoy. Malapit na tayo mga kanetoy, papuntang M O A. At malapit na rin matapos ng video na to mga kanetoy.
Hmm.
Paano mga kanetoy? Watch nyo lang. Panoorin nyo lang mga kanetoy hanggang dulo. Doon nyo makikita mga kanetoy yung katapusan na itong video na to. At kung, kung paano tayo makapuntang M O A ng mabilis.
Saan? Private yun eh. Ano ko private yun eh? Pabahay ba yun?
Ito mga kanetoy yung Kabiasnan sinasabi ko. Yung kaliwa niya papunta pa rin expressway. Yung kanan niya yung Kabiasnan. Dire-diretso ka lang dyan mga kanetoy para makapunta ka M O A. Oops. Tikmunti ka pa kami dalawa ni Kuya. Pasensya kuya, sorry, sorry, sorry. Kasi ito mga kanetoy, may ginagawa. Ginagawa pa rito yung mga kalsada, mga tubo ata ito ginagawa nila dito mga kanetoy. Nga pala mga kanetoy, dito sa parting to, uh, tatlo o apat na butas yata ang ano, ang iiwasan natin dito mga malalalim. Hindi ko lang matandaan kung saan dito eh. Hmm, basta bago dumating ng palengke at bago dumating din dyan sa overpass na yan, meron dyan isa sa gitna. Yan, yung gilid din. Kung dito naman, kanan-kanan dyan mga kanetoy kasi sa gitna niya may lubak. <clears throat> Tapos after nyan, sa may tapat ng tindahan eh. Tapat ng tindahan yung next na malak malalim na lubak dyan eh. Kasi tayo pa makikita dyan, mga hindi kabisado ang daan, sobrang magpaano, patak ko lang, sobrang tulid.
Hindi nila kinakaya ng preno. Yan mga kanetoy. Basta lilawan lang natin mga kanetoy mata natin sa umaga. Sa gabi naman, stay safe ano lang. Tamang takbong pogi lang. Yun oh. Yun, yung pangalawa, na butas. Tapos yung pangatlo, bandang kanan yan eh. Hmm, hindi ko lang kung aabot ba dyan sa may puno na yan. O ano. Tama ba ako? O yan na ata yun. Hindi ko matandaan ah. Basta sa may tapat ng tindahan yon. Ayun! Ayun na mga kanetoy. Yan yung mga lubak. Tatlong pirasong lubak yan. Tatlong pirasong butas yan. Bago tayo dumating ng palengke sa Bulungan ng Parañaque. Sa pagdating nyo naman bulungan ng, pala, ng Bulungan sa Parañaque, ingat-ingat lang din. Madulas talaga daan dyan. Siyempre, palengke yan, bulungan, uh, isda rin dyan. Ingat-ingat lang tayo mga kanetoy. Para mga kanetoy, malapit na matapos ang video natin. Maraming salamat sa mga sumuporta, sa mga nanood, sa mga panood na itong <laughs> walang kwenta kong content. Pero alam ko lang makakatulong mga kanetoy. Maraming maraming salamat sa inyo mga kanetoy, sa inyong suporta. God bless po sa ating lahat mga kanetoy. Hanggang sa muli. Paalam!
Yon, sa wakas mga kanetoy. Ito na ang dulo ng shortcut natin papuntang M O A. Na, kinuha ko sa iyo na niyan yung lisensya ko. Kasi pupunta ako sa ipag ko niyan eh. Yan yung diretso niyan. Yan ay papuntang M O A. Papuntang Airport Road. Pupunta ako sa dyan mga kanetoy, ito sa Marina. Paano mga kanetoy, hanggang dito na lang.